Good day at day good mga ka-JT sa Kalam. At magdamag nga po pala, walang kuryente sa amin. At pagkagising ko po, ito po ang aking nabungadan. Ang bagyong Kristine ay nananamasa na po dito sa aming lugar mga ka-JT. At hindi po ako nakatiis at lumabas po ako. Wala pong signal, wala pong lahat. At shoutout nga pala kay Ate Say na hindi ako pinayagan matulog sa kanila. Ang sakit ng braso ko, kapapaypay magdamag. At ayan, buti naman po nakatulog. At ayan, hindi po ako nakatiis. Magdamag na walang ilaw. Pagkagising ko po na maaga. At hindi naman po, syempre hindi ako magmamarites. Minarites ko po ang daloy ng tubig, baka po bumaha. Wala pa pong ulan dyan. At ayan, syempre nagpakita na po yung JT, nakahanda po tayo dyan. Lumampas po ako sa tindahan ni Ate Baby. At ayan, habang medyo na ulan-ulan, pero yung magdamag ka na pag ano po ay puro hangin lang po. Napakalakas po ng hangin mga ka-JT. At ito po, nagmarites na po ako, walang tinda si Ate Aton. Tinignan ko po yung ilog namin pero hindi pa po nagbabago. Pero nakita nyo po yung hagunos ng hangin at haplot ng hangin dyan mga ka-JT. Nakita nyo naman po, basang-basa na po yung cellphone ko. At yung kay Ate Dadang na bahay, halos kalahati ng bubong ng yero, natanggal na. At ayun po, yung hindi po mapanay kasi sobrang taas, tapos napakalakas po ng hangin. Lumabas po ako dyan para magmarites. Hindi po para check upin ko po yung sasakyan. Baka po naliliparan na ng semento. At nakita ko dyan si Bayo Igat at tinaayos yung may tindahan ni Maring Cheche. At paglabas ko po dyan, nakita nyo po yung hagupit ng hangin. Ayan mga ka-JT, sa labas po yan. Tinis ko lang po, syempre makapag-chismis-chismis lang po tayo. At ayan, medyo nababasa na po ng ulan yung ating cellphone. Nagkapatak-patak na po yung ulan dyan, pero hindi pa po ganun kalakas. At mga ka-JT, ngayon na po dumating yung bagyong Kristine dito sa may lugar namin. At sana po Lord, wag niyo pabahain ng gusto. At ayun po, nung na-check up ko po yung sasakyan na wala naman po nalipad na yero. At buti na lang po nilipat ko sa labas. At ayan po yung sasakyan na lagi namin gamit ng kapatid ko. At buti na lang po sa labas ko ipinarada. At ayan, pumila po ako sa bilihan ng tinapay at bumalik lang po ako. At may tinignan po ako kung bukas at nakita kong bukas. Kumuha po ako ng pambili pandesal. At ayun mga ka-JT, bumalik na po ako muna sa bahay para kumuha ng pambili. At ayan, nakikita nyo naman po. Humahagupit na po talaga yan dyan yung bagyong Kristine. Halos yung Paddy Resort ay nalilipad na ho mga yero. Nakikita ko po may mga yero na. At yun, alam ko naman safe yung sasakyan. Buti na lang po ay nalabas ko. Kundi nadaganan ng puno dyan sa loob ng Villamia. At maraming salamat sa Villamia, pinaparada po ako dyan. At ayun po, syempre nahihiya po tayo. Nilabas ko po. At ayan, safe naman po mga ka-JT. Pero yung magdamag pong Pag ano ay hindi naman po maulan, puro hangin lang po, kaya ang daming lumilipad na yero at napuputol na sanga ng puno. At nakita nyo po yung mga nara na yan, ayan, ang puno ng nara yan sa may amin na matandang nara na po yan. Nagkakandaan na po yung hangin, no? Nakita nyo po kung sa live po yan. Sobrang nakakatakot po at nadadala po ako dyan ng hangin mga ka-JT. Sa totoo lang po talagang nadadala po ako dyan ng hangin. At ayan, syempre bumalik lang po ako nung nakita kong bukas yung ano at pagka-check up ko ng sasakyan, nakita niyo po yung mga sanga na yan, nagkandalaglag po yan sa Bagyong Kristine. At yung ibang yero po dyan, makikita nyo po, tinatabi na po ng iba at ewan ko baka ibebenta or gagamitin sa bahay. At lumiko po ako dyan papasok sa amin. Ayan, nakita nyo naman po yung hampas talaga ng hangin ay nakakatakot. At ayun po mga ka-JT, pagka-uwi ko po niyan, may mga nagmamarites na po dyan. Pero minomonitor ko po dyan yung taas ng tubig ng ilog namin. Pag kasi po tumaas yan, ibig sabihin no, aapaw na po sa may papunta sa amin. Pero wala pa naman po nagbabago kasi puro hangin lang po, hindi po ho ganun kalakas ang ulan. At sa mga kababaryo, ano po natin, ang Bagyong Kristine ay napakalakas po. Ayan po, nakita niyo po yung mga yero nilipad dyan sa padi. Hindi po ako makalampas dyan kasi baka ho mahampas ho ako nung nakita kong medyo kalma na. Tsaka ako dumiretso, nagtakbo po ako. Tapos ayan, pumasok na po ako sa may amin. At ayun, kukuha lang po ang pambili ng pandesal ko. Siyempre, masarap po sa umaga, pandesal tapos coffee. Hindi pala po, chocolate at gatas. At ayun po, dire-diretso lang po tayo dyan mga ka-JT. Nung nakakuha na po ako ng pambili ko ng kape, ng gatas at ng chocolate, bumalik na po ako para bumili, pumila. Anong pagbalik ko po, pila-pila na po ang pagbili ng pandesal mga ka-JT. At ayan, minarites ko muna yung isang kumari ko dyan, yung laging maligalig. At ayan po, may tindahan na po, lagi nangaharang. At ayan, baka pagkapasok ko po dyan sa bahay namin, siyempre, lalabas naman po uli ako. At ayan, tumambay po muna pala ako saglit kasi napakalakas talaga. Hindi ko po maano. At ayan, paglabas ko po uli. At ayan mga ka-JT, dumiretso po ako dun sa may bilihan ng merienda kina Ate Cecil at Yela Tabales, Yokay at Pisang Kayang, at Kenen at sa mga anak mo, shoutout sa inyo. At ayan, kina Ate Cecil, Kuya Ingo, Jacqueline, at kay Joel. Pumunta po ako doon, ayan, dinaanan ko po yung kumari kong piling. Lagi na lang maingay sa umaga. Hindi, joke lang po. Lagi ko niloloko yan. Lagi akong binabatukan yan. At ayan, dumiretso po ako dyan. Tapos, ayan po, naghahanap po ako mga bibili dyan. Kala ko may mga ano, nakita kong wala pong tinda. Bumalik na lang po ako. At ayan, shoutout kay Kuya Buda at kay Ate Nene. At ayan, nakatambay sila dyan. Sarado rin tindahan. Sobrang lakas po talaga ng hangin. Nakita nyo naman po, nagliliparan talaga yung mga yero. At ayan, nakakatakot po lumabas. Pero ako, syempre, bagyo yan, chismoso ko, tapos gusto ko po magmarites. At ayun po, wala po akong nakita dyan kina Ate Cecil. Ayan, oh, Yela, shoutout ulit sa'yo, Yela. Eh! At shoutout nga pala po dun sa Ate Zion ko na hindi ako pinatulog sa kanila. At kay Engineer na gumala kami at sa kumari kong Majonda. Shoutout sa inyo. At ayan, lumabas po uli ako para bumili na po ng tinapay at syempre double check dun sa sasakyan ni ate at syempre baka naman po kasi maliparan talaga. At ayan, bumubuhos na ho ng malakas na ulan na yan. May kasamang malakas na hangin at yung hangin po talagang humahagunot yung paghampas sa bahay, sa puno. At ayan, shoutout sa iyo, Maring Janice. At ayan, hindi ho, ano yan, pumasok pa rin po yan. Syempre sa hospital siya nagtatrabaho. Nakita ko po siya, pumasok pa rin. Nagmarites lang kami dalawa. At ayan, dire-diretso po ang pagmamarites dyan, mga ka-JT. At after ko po magmarites dyan at makabili po ako ng tinapay sa haba ng pila po. At ayun, meron po akong kinuwang ano, at salamat kay Ate Ming at binigyan ako ng ano tawag dito, aloe vera, yung sabila. Kumuha ulit ako kanina, mga ka-JT. Today is Thursday, October 24, 2024. At ayan po, Bagyong Kristine na tinatamasa na po namin sa partihang Laguna. At ito po, pagkakaalam ko po, signal number 2 po ba? At ayan, habang nagmamarites ako, nababasa cellphone ko, okay lang po mga ka-JT, kahit hindi po waterproof. At ayan, nakita ko po, marami po nabili na sa kanilang store. At ayan, pumila lang po ako dyan mga ka-JT. At after ko pong makabili dyan ng tinapay, ayan, nakita nyo po yung bilihan ng tinapay na naka first time po ako nakabili uli ngayon. Umaga, masarap po kasi uminom ng mainit na mainit na chocolate, kape o gatas, tapos may kasamang tinapay. At ayan po si Sebastian Cordero, ang artista po ng Pansol, dekada 2000 pala po. Ayan po, alam ko, ayan po yan, na millennium, na millennial ano po pa yan, na kalendaryo mga ka-JT. At Nadyo Dumango. At ayan, dumiretso po ako doon sa kanto. Nagmarites po ako para tingnan ko po kung ginagawa po yung pumutok nung kagabi mga ka-JT dito sa may amin. At ayun, tumingin po ako dyan. Tumingin po ako ng sabila dyan kay Ate Ming. Tapos dire-diretso lang po tayo dyan. Nung nakita kong wala pong gumagawa at ang sabi ho sa akin ng mga kapitbahay kong marites din, lahat na po raw ay walang ilaw. At syempre, dire-diretso lang tayo. Hindi titigil ang chismoso sa bagyo. Bagyo ka lang, chismoso ako mga ka-JT. At yun, shoutout nga pala kay Edwin Inolba, Soiti, kay Pinsan Efren Bugitabales, kay Bernadette at Entang, at kay Pinsan Antis, at shoutout kay Kuya Bugoy at kay Ayok, ay Hiner. Nagpunta ng 4-4 sa may sa amin Tawis. Eh, akala nila may mga bangus na. Eh, wala pa. Makalakasan pa ho ng hangin. Ayun, shoutout sa inyong tatlo. Alak Boys. At ayun po, dire-diretso lang po tayo dyan. Tapos nagmarites po tayo sa may kanto. At nung pag-uwi ko po dyan, inutusan naman po ako ng aking ate na may kunin doon sa kanyang tindahan. At ayun po, ginising ko po si Egoy, ang kanyang asawa. At ayan, nagmarites-marites lang po tayo dyan. Nung nalaman ko na wala pong gumagawa, umuwi na rin po ako. Nakita niyo po, wala nagtitinda sa talipapa namin dahil sa kalakasan po talaga ng hangin.
Sobra pong lakas ng hangin ng bagyong Kristine na to. Buti naman po at wala naman po mga casualties na nadadamay pa or na ano ya, puro lang bubong. At wala pa naman pong naiulat na nasalanta, pero lagi po nakikita ko sa kalsada mga bubong na lumilipad at saka yung mga humahagulot na hangin sa ano. At palakas na palakas na po yung ulan dyan mga ka-JT, pero hindi pa naman po baha sa amin pati sa highway. Kaya nagpapasalamat kami Papa G na sana hindi na po bumaha sa amin. Ayan, nung nakita ko po wala pong ano, bumalik na po ako. At ayan, syempre, nagpakit po ako pagbalik. At ayan, meron na po akong sabila galing kay Ate Ming. Nagpaalam po ako kahit wala si Ate Ming, nabagyo eh. Syempre, umuo naman yung sabila mga ka-JT. At ayan, habang pauwi po ako, lumalakas na po talaga ulan yan. Ayan, nakipagtawanan po ako dyan. Dami po ano sa akin dyan. Akala nila nakalive ako. At hindi naman. Si Fritz po yon, nakasalubong ko ngayon. Si Fritz mga ka-JT. At habang pauwi po ako dyan, nung pagka-uwi ko naman po, sabay tawag po sa akin ng ate ko at tinutusan nga po uli ako. Bumalik pa uli ako papuntang kanto at doon po naramdaman ko na sumosobra na po talaga ang lakas ng hangin at lakas ng ulan. At ayan mga ka-JT, pauwi na po ako dyan. Nakasama kong aking ano, sorry, tao lang po. At ayan po, shoutout po sa inyo. Shoutout Miguel Parabuak and Ate Chloe at Tia Bain. Shoutout sa inyo. At si Monggot, at si Balelang. Shoutout sa inyo. At ayan, hindi pa rin pa huba. At ayun mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo. Ayan, nawala na po dyan yung ano, yung tawag dito, yung yero. Sobrang lakas po ng hangin, baka maka-aksidente. Meron ng concerned citizen po rito. Tapos yan, inuwi ko lang po yung sabi lang ng kinuha ko kay sa ano ni Ate Ming. At yun naman, lagi naman po ako nagpapaalam doon. At mga ka-JT, ayan, kalakasan na po ng ulan niya. Nagmamarites pa po ako sa labas. Kung ano niyo po, ay talaga naman pong kailangan ko pong magmarites at para i-monitor namin naman, syempre, para safe din sa amin at alam namin gagawin namin. Ayan, siya, tinignan ko po at diyan ko po nakita yung natatanggal na bubong ni Ate Dadang. At ayun po, yung dati po namin kapitan. Ayan, hindi pa naman po ganun kataas pero tumataas na po yung baha mga ka-JT. Hindi ko alam, pag di ho siguro tumigil ang ulan at lakas ng hangin, baka po tumaas po yung tubig. At bumalik na po ako sa may amin at nung pag-uwi ko po, doon na po ako tinawag ng aking ate. At yon, may pinakuha po at kailangan niya pong ngayon yun at wala po siyang lutuan kasi puro electric po yung gamit niya mga ka-JT. At dyan po, may mga nakasalubong po ako at shoutout po sa mga Oyens Wi-Fi. Wala pa po tayong Wi-Fi ha. Talaga namang alam nyo naman po. Tapos after po ng bagyong yan, i-recover pa yan ni Pinsan Oyen. At ayun po, dyan po, pumasok na po ako sa bahay ko para itabi yung sabila. At yun, narinig ko po ate ko, tinawag na po ako. At tumambay-tambay lang po ako dyan mga ka-JT. Siyempre, chismoso nga, eh, alangan namang hindi ako tumambay dyan. Para i-monitor, ayan, pinto po ng bahay ko yan. At sa mga single dyan, shoutout sa inyo. Nag-iisa lang ako sa kwarto ko, sa tinutulugan ko, tinutuluyan. Ayan. Pakit-pakit lang tayo. Hinahawakan ko yung cellphone ko dyan kasi ang lakas ng hangin. Nadadala ng hangin. Tapos ayun, binuksan ko yung isang bintana. At ayun, nagkasundo kami. At dyan, tinawag na po ako ng ate ko dyan. Tapos bumalik pa uli ako palabas. At nung paglabas ko, sobra na po yung lakas ng hangin ng bagyong Kristine. At ayun, may pinakuha siya sa akin. Ayan, pumasok po ako sa kanya dyan. At ayan po yung bahay niya, yung kabilang niya, yung malaking yan. At ayun po, chinek up ko po yung motor ko. At syempre, nakakita ko nakalock, bumalik na po ako. At yon, dyan na po kami nag-usap ng kapatid ko. At syempre, nagpakit-pakit lang po tayo dyan. Pero mahina pa po yung ulan niyan. Palakas po ng palakas ang ulan niyan at palakas ng palakas ang hangin. Tapos ayan, nasa kanto na po ako. At ayun, tumambay po ako dyan mga ka-JT. At syempre, pakit lang po tayo dyan. Dyan po may tindahan ng kapatid ko. Meron po akong kinuha dyan at inutos sa akin. At yun naman, hindi naman din ako ano. At syempre, nagmamarites nga. Kaya ako nasa labas. Pero hindi naman po ako basta-basta nalabas dyan. At tinitingnan ko rin naman po yung mga lumilipad na yero. At ayun po, pagkatapos ko po dyan kunin yung pinakukuha ng kapatid ko, ako'y bumalik na, tapos nagpahinga at nagluto na ako ng aking kakainin. At yun, nagkape nga po, nagkape po eh, nag-chocolate nga po ako, at naggatas at with pandesal. At ayan, kinakausap po si Egoy dyan. Siya po ay hindi umuwi sa bahay ni ate dahil binantay niya po yung kanilang tindahan. At after po niyan, ayan, nung pagbalik ko po papuntang bahay, ayan na po, nakikita kong hagunit ng bagyong Kristine mga ka-JT. At ito po, ayan, tambay-tambay lang po tayo. At ayan mga ka-JT, mekos-mekos lang, chismis-chismis lang. Andyan na po ako sa taas sa kwarto at nagpapahinga at nakita niyo na po, ayan, kung nakikita niyo po yan. Titignan ko po yung aking parada ng motor, baka po makatulog po ako. Ay syempre, hindi ko alam na baha na. Pero yung hagupit po ng Kristine talaga ay napakalakas. Kaya po ingat-ingat po tayo sa lahat na nanonood sa akin. Maraming salamat po sa inyo. I-follow nyo po po ako. Sana po i-follow nyo po ako. At ingat po sa lahat ng dadadaanan ng Bagyong Kristine. Maging safe po lahat at huwag po tayo maging pasaway. Maraming salamat po sa mga nanonood. Hanggang dito na lang po tayo mga ka-JT. See you on my next vlog. Titignan ko po kung ako'y makakalabas mamaya. Ay kalakasan na po yan.